Tahimik man sa unang tingin, pero sa likod ng mga pabrika sa China ay may bumubuong krisis na hindi na kayang itago. Isa-isa nang nagsasara ang mga negosyo, hindi dahil sa teknolohiya, kundi dahil sa simpleng kahon. Oo, kahit ang mga gumagawa ng karton ay tinamaan na. Isang may-ari ng packaging business ang nagsabing wala na siyang ginagawa sa ngayon. Imbes na magtrabaho, tambay na lang siya sa pabrika ng kaibigan, nagkakape't nagte-tea buong araw. Hindi na raw siya makapag-deliver kasi ang mga dating kliyente ay nagkakansela ng order kahit tapos na ang produkto. Paano na ang mga manggagawa kung mismong pabrika na ang sumusuko? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang matinding epekto ng trade war sa Amerika at China ay tuluyan ng sumabog sa mga industriya gaya ng lighting, kasangkapan at maging sa mga basic goods tulad ng sapatos at damit. Sabi ng isang negosyante, halos eighty percent ng kanyang kliyente mula sa lighting industry ang apektado. Mababang tubo, mura ang presyo, at halos walang teknolohiyang ginagamit, paano nga ba sila makakalaban kung tinaasan na ang buwis sa pag-export? Ang problema, hindi lang ito basta pagtaas ng buwis. Maraming negosyong Chino ang nalulugi at karamihan ay umaasa sa export para mabuhay. May mga factory na dating gumagawa ng furniture para sa ospital at opisina na ngayon ay nagsara na rin. Mahigit one hundred empleyado ang nawalan ng trabaho. Kahit matapos ang produksyon ay hindi na makalipad ang mga produkto. Canceled lahat ng orders at hindi rin tinatanggap ng kliyente ang delivery. Gaano kabigat ang tama? Isang shipment na five hundred dollars lang ang halaga ay umabot na ng one thousand dollars ang shipping fee, tapos dagdag pa ang seven hundred dollars na buwis. Tubo pa ba ang makukuha mo sa ganun? Kung tutuusin, halos sixty percent ng nasa fourteen thousand mid to large-scale companies sa China ang umaasa sa pag-export. Pero ngayon, dahil sa mataas na tariffs at kulang na orders, maraming negosyo ang lumilipat sa lokal na bentahan. Ang problema, sobrang dami ng kompetisyon at bagsak ang presyo. Parang paligsahan na kung sino ang unang malulugi. May ibang factory na sobra-sobra ang stock, may iba na hindi na makabayad sa supplier, at meron na ring nasa bingit ng pagbagsak. Bakit nga ba tila ba sinasabing compete to the death ang kalagayan nila? Kasi mas marami kang ginagawa pero mas malaki ang lugi mo. Ganon kasimple. Ayon sa isang survey mula sa Genpark, isang Hong Kong-based export service company, higit kalahati ng mga exporter sa China ang umaasang mas bababa pa ang kita nila sa twenty twenty-five kumpara sa nakaraang taon.
Ilan sa kanila ay tinatayang bababa ang benta ng thirty percent, meron namang nagsabing aabot ng seventy percent. Ang ilan pa nga, halos one hundred percent ang inaasahang pagkawala ng benta. Sa gitna nito, sinabi ni Chris Pong ng Gen Park na habang tumataas ang gastos, lalo ring nagiging matipid ang mga Amerikanong mamimili. Dahil dito, kahit ang mga brand sa U S ay apektado rin at nadadamay ang mga pabrika sa likod nila. Ang malungkot pa, marami sa mga pabrikang ito ang tumigil o bumagal ang produksyon. Hindi pa ito lubos na nakikita sa opisyal na datos, pero ramdam na ng mga taong nasa loob ng industriya. Totoo na fourteen percent lang ng total imports and exports ng China ang galing sa U S, pero ang epekto ng trade war ay malawak at malalim. Akala ng iba maliit na isyu lang ang nangyayari sa kalakalan ng China at Amerika, pero sa totoo lang, matagal nang naglalaban sa tahimik ang dalawang higanteng bansa pagdating sa ekonomiya. Simula pa noong twenty eighteen, nang ipatupad ni dating U S President Donald Trump ang mga taripa laban sa mga produktong galing China, unti-unti nang nawalan ng kontrol ang China sa export industry nito. Maraming kumpanya ang lumipat ng produksyon sa Southeast Asia gaya ng Vietnam para makaiwas sa buwis at taripa. Isa ito sa mga paraan para makalusot sa mahigpit na patakaran ng U S pero hindi ito nagtagal. Ngayon, tumaas na ang kabuuang taripa ng Amerika sa mga produktong galing China hanggang one hundred forty-five percent at may ilang kategorya na umaabot pa ng two hundred forty-five percent. Dati may exemption pa ang maliliit na package pero ngayon tinanggal na rin ito. Kung pagsasama-samahin ang lahat ng ito, sobrang bigat ng epekto nito sa industriya ng China. Kahit na mas mababa ang kita ng bawat tao sa Vietnam kumpara sa China, mabilis pa rin itong umunlad dahil sa muling pag-export ng mga produkto mula China. Noong twenty eighteen, nasa eighty-three point nine billion dollars pa lang ang export ng China sa Vietnam, pero nitong twenty twenty-four, umabot na ito sa one hundred forty-four billion dollars. Samantala, ang export naman ng Vietnam papuntang U S mula forty-nine billion dollars noong twenty eighteen ay tumalon na sa one hundred ninety-six billion dollars. Totoo bang Vietnam lang talaga ang nag-export? O ginamit lang ito bilang daan ng China para makalusot sa taripa? Pag-upo muli ni Trump noong twenty twenty-five, mas hinigpitan pa niya ang mga pulisya. Bukod sa pagpapatuloy ng Section three hundred one tariffs, nagdagdag pa siya ng bagong batas na tinatawag na reciprocal tariffs. Mas naging mapanuri ang Amerika sa mga produkto. Isa na dito ang pagtuturing sa tariff fraud bilang mabigat na krimen na pwedeng makulong hanggang twenty na taon ang mga executives ng kumpanyang lalabag dito. Pwede ring masuspinde ang export license ng mga kumpanyang mahuhuling gumagamit ng transshipment o peke ang bansang pinagmulan ng produkto.
Mayroon na ring global tracking system kung saan sinusubaybayan ang pinanggalingan ng mga produkto sa buong supply chain gamit ang teknolohiya gaya ng blockchain. Sa ganitong sistema, kahit saan ka pa mag-ikot, malalaman kung saan talaga galing ang produkto. At kung mahuli ka, handa ka na ba sa multang triple pa ng tinangkang iwasan na bayarin, dagdag pa ang kita ng kumpanya mo sa loob ng sampung taon na mawawala? Sa sobrang higpit ng bagong mga batas, napilitan ang mga bansa sa Southeast Asia gaya ng Vietnam, Thailand at South Korea na maghigpit din. Ang Vietnam, na unang bansa sa rehiyon na sumang-ayon sa zero tariff deal sa U S, ay nagpatupad rin ng mas istriktong patakaran simula Abril fifteen, twenty twenty-five. Inatasan nila ang mga exporters na magbigay ng mas detalyadong dokumento ng produksyon at pinanggalingan ng produkto. Bawal na ang gawa-gawang Certificate of Origin. Bakit kaya biglang todo higpit ang Vietnam? Dahil ayaw nilang maputol ang magandang ugnayan nila sa U S na siyang pangunahing pinagmumulan ng dolyar sa rehiyon. Pag nawalan sila ng access dito, baka maulit ang financial crisis na nangyari noong nineteen ninety-eight. Ganon din ang Thailand. Naglabas sila ng listahan ng forty-nine na produkto tulad ng solar panels, steel pipes at electric bikes na kailangang patunayan na gawa talaga sa Thailand bago ito payagang i-export. Sa South Korea naman ay may sarili na ring task force laban sa smuggling. Sa unang quarter ng twenty twenty-five pa lang, umabot na sa one hundred fifty-one million yen ang halaga ng mga peking Korean exports na galing pala sa China. May mga baterya at surveillance equipment na gawa sa China pero ipinasa bilang Korean-made papuntang U S. Ngayon, nakikipagtulungan na rin ang Korea sa U S Customs para sa mas mahigpit na investigasyon. Ang China ay gumagawa na rin ng paraan para makaiwas sa buwis ng Amerika. Isa sa mga hakbang nila ay ang pagtatayo ng mga pabrika sa ibang bansa gaya ng Mexico. Sa Mexico, may mga industrial zones na eksklusibo para sa mga negosyanteng Chino. May sarili pa silang bersyon ng Yiwu, isang lugar para sa mga maliliit na paninda. Patunay ito na mas malalim pa ang pagdepende ng China sa U S kaysa sa fourteen percent na sinasabi sa datos. Pero kahit gumagawa sila ng sariling paraan, lumalaki pa rin ang epekto ng trade war. Sa Shanghai pa lang, biglaang bumaba ang dami ng kargamento papuntang Amerika. Mula kalagitnaan ng Abril hanggang Mayo ay kinansela ang maraming biyahe ng barko. Mula sa kapasidad na three hundred seventy-six thousand T E Us, bumagsak ito ng halos forty percent. At kung pati mga bansang tulad ng Mexico at India ay magsimulang higpitan ng transshipment rules, mas lalong hihirap ang pag-export mula China. Paano kung tuluyang maputol ang daan palabas ng China?
Ngayon pa lang maraming kumpanya ang nalulugi. Yung iba, napipilitang magsara. Kahit yung mga lumipat na sa Southeast Asia, nasa panganib pa rin. Kung hindi hihina ang gulo sa pagitan ng U S at China, marami sa mga negosyante ang hahantong sa pagsasara o pagkalugi. Pero mas mabigat pa sa buwis ang epekto ng permanenteng pagkawala ng mga customer. Tulad na lang ng Apple, dati halos buong produksyon nila nasa China. Pero ngayon, mabilis ang paglilipat nila sa India. Ayon sa ulat, tataasan ng Apple ang produksyon ng iPhone sa India ng ten percent ngayong taon. Sa ngayon, nasa twenty percent ng lahat ng iPhone sa mundo ay gawa na sa India. Sabi ng mga eksperto, hindi lang ito tungkol sa gastos dahil gusto ng Apple ng mas ligtas na supply chain, mas matatag na relasyon sa gobyerno ng U S, at mas kaunting panganib kung sakaling tumindi pa ang tensyon. Kaya nga mas pinalalalim nila ang partnership sa Tata Group na isa sa pinakamalaking kumpanya sa India. Kung tuluyan nang umalis ang mga kumpanyang tulad ng Apple, hindi lang trabaho ang mawawala sa China. Posible ring maapektuhan ang ekonomiya at katatagan ng buong bansa. Sa ngayon, malinaw na hindi lang simpleng trade war ang kinakaharap ng China dahil ito rin ay pagbabago sa ating pandaigdigang ekonomiya. Habang lumilipat ang mga kumpanya sa ibang bansa, lumalayo rin ang tiwala ng mga mamumuhunan sa dating tinaguriang pabrika ng mundo. Posibleng ito na ang simula ng pagbagsak ng isang higante. Pero sa tingin mo, tuluyan na nga bang matatalo ang China sa larong ito ng ekonomiya? I-comment mo ang opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.